Mga tol, sana ay hindi tayo ma makita ni Commander. Ito lang kasi yung kahinaan nila. Sana, uh, sana lang mga tol na hindi tayo makita, no. Ang importante mga tol na malaman nyo na kung ano yung kahinaan nila. Ito lang mga tol, yung black water. Ito lang kahinaan nila. So yan tol, tayo sa may puno mga tol, no. Yan tol, uh, puntahan na natin yung uh, puno kung saan nilagay yung uh, black, uh, black water mga tol, no. Kasi uh, yun daw yung kahinaan nila. So baka sakaling mahawakan natin, uh, parang mahimatay sila mga tol, mawala yung mga masasamang espiritu na sumanib sa kanilang katawan, lalong lalo na si uh, Commander Johnny, kasi hindi ko na kaya yung uh, pinagagawa nila sa akin, lalo na yung uh, pumatay sa ng tao mga tol, no? Bata at saka matanda. Doon ako na ano mga tol, nawa sa mga bata na pinatay niya. At uh, kay Ghost Job, kasi kasamahan ko siya eh. Kapwa vlogger namin siya mga tol, dinamay pa. So wala talaga maalala si uh, Johnny mga tol, no? Kahit pamilya niya o kaibigan o kasamahan, uh, papatayin talaga niya basta mahawakan niya. Kaya mag-ingat lang tayo mga tol para hindi tayo mapansin, para hindi rin tayo mapahamak mga tol, no? So andun lang yung sa unahan yung puno ng kahoy mga tol. Kaya safety first lang tayo mga tol, no? So kailangan natin na uh, magbangot para hindi tayo makilala ni Johnny na uh, nag naghawak tayo ng kamera mga tol. Magbangot tayo ulit para uh, safety po tayo, no? Kailangan natin balik to.
Dito ko mismo nakita si Ghost Job mga tol na binugbog ni Johnny. Dito mismo. Binugbog siya talaga. Diyan. So iwan ko kung saan nila dinala si Ghost Job. Marami kasing kampo si Johnny at si Pinuno. Nasaan na yung puno? Ah, doon pala. So nakalimutan ko mga tol. Marami kasing daan kaya nalito tayo, no. Kinabahan ako sa mga ah, plano ko mga tol. Sana hindi tayo mabuking. Kinabahan talaga ako. So puntahan na natin tol. Baka walay magbantay dito aba. Ka di pa dumating si Commander ay pwede natin yung hawakan pag walang nakakikita. Pag walang nakakita mga tol. Dito lang palang daan, no? Yan na tol, oh. Parang dito galing si Johnny mga tol. Kasi nagpausok. Pag nagpausok yan siya mga tol, dito siya galing. So sana mga tol. Yan, oh. So sana mga tol, no, ay hindi tayo mabuking sa plano natin ngayon or makita ni Johnny na hawakan natin yan. Ah, sana lang mga tol. So check muna natin yung paligid mga tol kung meron ba nagbantay. So ayan, oh. Dito iginapo si Ghost Job. Yan, ito talaga, oh. Yan tol. So wala namang nakabantay. Wala naman si Commander Dare. So subukan natin tol na hawakan yun.
Yan tol. Sana ay hindi tayo ma makita ni Commander. Ito lang kasi yung kahinaan nila. Sana, uh, sana lang mga tol na hindi tayo makita, no. Uh, importante mga tol na malaman nyo na kung ano yung kahinaan nila. Ito lang mga tol, yung black water. Ito lang kahinaan nila.
Ha! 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 Hola! Sa may buhat mo na?
Wala, Commander, orang ibantayan.
Ha?
Orang ibantayan.
Sumay man ang gigunitan?
Wala, wala.
Di ba ang ako ko sa mo ha? Ikaw na ka magbantay dre. Ha?
Orang ibantayan, Commander.
Nga dili ni makuha.
Magbantay ako rin, bantay.
Ha? Manay kong utos sa mo ha?
Yes, Commander.
Wala ko nag-ingon. Kaya walang gunitan. Kaya ako, o si Pinono, ano yung makakuha na? Nangita mo pamaya, pamagi. Nga mo na magunitan. Kasi magkakaroon, dili pa na mo na magunitan. Busa ikaw, huwag kay katungod sa paggunit na. Nagkasabat!
Yes, Commander.
Otro pa gani ha? Dili na nimo nagunitan. Ha?
Yes, Commander.
Huwag kay katungod na magunit anak. Ang katungod nimo anak, pagbantay lang. Dili sa palibot. Huwag tao makasulod ani. Ug makakuha anak. Wala ko nag-ingon, imo nang gunitan. Nakasabot?
Yes, Commander.
Kaya ang bihag karon, tuwa sa bigas kampo. Magkabalo ba ka? Natulo, pangkulang. O kini nga butang, kinahanglan, nga way mogunit aning lain. Nakasabot?
Yes, Commander.
Ang imong timan-an, pagbantay lang ani. Diri sa palibot, nga way masulod, way makasulod. Ayaw gid paggunit ana. Nakasabot ka?
Yes, Commander.
Kay karon, hapit na. Kay makompleto lang nako ang pito ka mga kinabuhi na akong kagaunon. Kabalo ko, nga kanang butanga, mahingpit na naman ako. Gamay na lang antos.
Kaya nag-istorya mi ni Pinuno gabi. Dakong posibilidad na ako'y makaangkon nani. Kining singsing o kining itom nga tubig nga gitawag ni Pinuno black water. Nay sikreto ni. Nga kinahanglan din mo gunitan og lain. Busa ambingan nimo niya.
Yes, Commander.
Nakasabot?
Sabot, Commander.
Kaya naay istorya si Pinuno sa kagabi. Nga dili na ko pwedeng ipaabot sa imuha. Ug unsay ang gitug-an sa kuning nga tubig. Importante kini sa kuha og kang Pinuno. Kay gitug-an ni Pinuno sa kuha, di na ko pwede istorya sa inyo ha. Ug unsay kalabutan na ning tubig ani. Makasabot ka.
Sabot, Commander.
Ang imong trabaho dre, magbantay lang di sa palibot. Ikaw ako saligan dre nga magbantay. Kay dili sa tanang panahon na ako dre. Kay naay naay mga misyon si Pinuno sa kuha. Ngayon gipahimo. Nga kinahanglan sa daling panahon. Mabuhat nako. Karon, nana ko nadakpan nga isa sa upat. Ngayang gibando sa kuha ug iyang gibataha sa kuha. Tulo na lang. Tulo. Tulo na lang ang kulang. Kini mga tawhana ni. Nana ko'y mga tawo nga gipalihok. Ug asa ni makita. Nagpasalamat ko sa ubang tao ni Pinuno nga nakaila ang mga tawhana og ni voluntaryo nga sila mo'y mulusob ang mga tawhana. Sa dili madugay. Kompleto na. Ang gipermisyon ni Pinuno sa kuha ug makompleto ang ampito katawo kong patyon aron maangko na muning gitawag ni Pinuno Blackwater ug kining singsing. <laughs> Pag nanas kong kamot ni, walay makapildi nako. Walay makalupig nako. Ha! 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 Sige, ati yung trabaho. Pagmunito sa palibot.
Yes, Commander.
Ayaw paglangay-langay. Dili magtanga-tanga. Ah. Ah.
Walay nakabantay dire, Commander.
Dili madugay.
Walay nakasulod.
Gamay na lang ang panahon ang akong ipaabot. Nga mahingpit kang maako. <laughs>
Antol, muntik na tayong mabuking.
Gamay na lang ang kulang.
Buti na lang.
Gamay na lang pag-antos ni Commander Rock.
Buti na lang mga tol.
Nga mahingpit kang maako. Ikaw nga gitawag ni Pinunog Blackwater. Gamay na lang! Gamay na lang ang panahabot! Jutay panahon! <laughs> Ah! Maangkon ka nako sa hingpit. Gamay na lang! Gamay na lang yun! Ang panahon, mahingpit kang maako. <laughs> Mahiwagang tubig sa puno. Gamay na lang!
Muntik ko na sana makuha yung black water mga tol.
Maangkon na taga. Hingpit na kitang maako.
Hindi ko alam na nasa paligid lang pala si Commander.
<laughs>
Kasi may kapangyarihan siya na tagulilong mga tol na hindi makita. Kaya bigla na lang sumulpot pag hawak ko sa black water. Bigla na lang siyang sumulpot. Shit, kuha na ko na sana yun.
Ah! Ah! Og kinahanglan nga maghatag ko nimo og dugo sa usa ka bata. Buhaton ko na aron maako ka lang. <laughs> Ah! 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 Gamay na lang yun nga panahon, mahingpit na kang maangkon sa akong mga kamot. <laughs> Ah! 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 Go, tara!
Ah. Pag-una dito.
Yes, Commander.
Magrubing das palibot.
Ah. Ah. So wala na kasunod si Commander mga tol. Sa taas tayo. Ah. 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 So yan tol. Ah, muntik ko na sana nakuha yung black water mga tol. Akala ko wala doon si Commander. May kapangyarihan pala siya, no. Ah, tagulilong. Yun yung isa niyang kapangyarihan. Ah, nagtagulilong lang pala siya, kaya siya wala doon. Kaya pala nagpausok. Muntik ko na sana nakuha yun. Kaso biglang bigla lang lumutaw si Commander Johnny. Tang ina. Yun na sana yung kahinaan nila. Pag nakuha ko yun mga tol, mawala yung hypnotize ni Johnny at ni Pinuno. Parang matunaw si Pinuno mga tol. Matunaw na parang abo. Pag nakuha ko yung uh, black water. Ah, muntik ko na talaga makuha yun. Akala ko wala siya doon. Bigla lang lilitaw. Ah, sayang. Nabuking baka sa plano ko. Buti na lang mga tol, hindi ako pinatay ni Commander. Kasi nga, ah, hindi niya nakita na nahawakan ko yung uh, black water, no. Sabihan ko siya na nagbantay lang ako para hindi tayo mapugutan ng ulo. Buti na lang tol na walang anong nangyari sa atin, no, at hindi tayo nakita sa paghawak ng black water.